So hello po mga ka L R T, kamusta po? So andito po tayo ngayon sa Sitio Halayhayin o basta sa Halayhayin dito po sa bayan ng Pililla Rizal. So namitik po tayo kanina. So namitik po tayo dito kanina ng mga nakatricycle. Siguro yung uuwi ng Halahalak, Malaya, Kisaw, Sipsipin. Dito po sila dumadaan eh. So sa mga napitikan ko po, kamusta po? Panoorin, uh, tingnan nyo na lang po sa ating Facebook sa Raymond Permejo Ligay. Kung kayo po'y napitikan ko dito sa lugar ng ano, Halayhayin dito po sa may Saint Peter School. So ayan po. At doon naman po sa napitikan ko ng mga nakasingle. Ayan. Sa napitikan ko sa mga nakasingle, huwag po kayo mag-alala. Hindi ko po i-upload yung mga pictures na may mga backride. Kasi may bumalik sa atin kanina dito kung tinanong tayo kung namimitik daw tayo. Okay naman yung pagsasabi ni Kuya. Sabi ni Kuya, Kuya, namimitik po ba kayo? Sabi ko, opo, napitikan ko nga po kayo eh. Sabi niya, Kuya, baka naman pwedeng huwag mo nang i-upload yung pictures namin. Oh, oo, huwag po kayo mag-alala. Hindi po natin i-upload yung picture nyo. Kaya, the rest po na may mga kasama sa picture, eh hindi ko na rin po i-upload. Kasi malamang yung nagsabi sa atin kanina na huwag nang i-upload, malamang hindi legit yung kasama niya. Malamang hindi original yung kasama niya. O, para hindi sila mag-away. Yun po, hindi, hindi ko na i-upload yun. Tsaka yung iba pa natin na picture na o napitikan na may mga kasama, hindi ko na rin po i-upload sa ating Facebook na Raymond Permejo Ligay. Ah, huwag po mag-alala. Okay po. So, yung bus na yun, galing Bicol. Tapos kanina may nagdaan dito ng bus na biyaheng Naga. Papuntang Bicol naman. So, shoutout po sa mga taga Bicol. Lalong-lalo na po kila Sir Honat, Ken's Honat and family. So, kamusta po Sir Honat? At kay Chupeps, Ryan Bersabe, yan, and family. Kamusta po kayo dyan sa Bicol? Kay Eric Ako, yan. Mga tropa nating Bicolano. So, kamusta po kayo dyan, mga tropa nating Bicolano? Okay po.
Okay, tutuloy-tuloy wala ng pagpitik ngayon. Sayang, hintayin ko na lang hanggang sa malobat para marami tayo, marami tayong ma-upload sa Facebook. So sa mga hindi pa hindi ko pa po follower sa Facebook, paki-follow nyo na lang po sa Raymond Permejo Ligay. Yun po yung ating Facebook. Paki-follow na lang po. Salamat po. Hindi na po makapag-accept ng friends kasi limitado na ako. Kaya follow-follow na lang po mga ka-friends, mga ka-YouTube, mga ka-L R T. Salamat po. Dalawin niyo lang po yung Facebook ko, Raymond Permejo Ligay. I follow na lang po. Salamat po.